Uh, sa mapagpalang araw po, morning, uh, good evening. Yan. So ngayon po, uh, tara, lakad tayo dito sa tabing dagat. Yan. <laughs> Ngayon po mga kalingap, ngayon nga po ay uh, araw ng uh, Martes ano? Ay, araw ng Biyernes, eh, Huwebes. So po, uh, today vlog, pupunta po ngayon ako sa sa isang uh, lalakaran ko po. Ayan. Punta po ako ngayon, bibili po ako ng pagkain at bigas. Ayan po, bili po tayo ng pagkain natin at wala tayong makakain. At ito po, lalakad-lakad po tayo. Maglalakad in picture. Ayan, pang-upload po sa aking channel. Ayan o. Support po, support. Ayan. Dala ko pala yung ano, yung bulkap ko ngayon. Ayan. At sa mapagpalang uh, umaga, tanghali, hapon, good morning, good evening, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta kay Kalingap Jose Francisco. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo and like and share po. Ayan. So ito po, mga kalingap, nakakalungkot na no, nabasag yung C P ko. Nahulog kasi, walang tempered. Ibibilang ko po ito ng ano, ipapaayos ko po ito. Ah, dalawa po cellphone ipapaayos ko. Ito po ay uh, pare-parehas may channel. Sayang man mga kalingap. Ayan po oh, yung dagat. Ayan yung dagat. Kitang-kita natin. Preskong presko. At ang bangka. Ayan. Tara po. Muli po. Ah, pakidalaw. Like. And share po mga kalingap. Ayan po. Ngayon po ay araw ng uh, Martes. Ay today vlog ay uh, araw ng uh, Huwebes o Biyernes. Ayan. Tara po mga kaibigan kong Bicolano at Bicolandia. Ah, sa mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Ayan. Labas na po ako ng gate ngayon. Ayan po. Palabas po ako ngayon ng gate mga kalingap po. Tara. Lakad-lakad lang. Gumagawa. Ito pala po yun ay barangay, uh, tinawag na barangay Mambungalon. Dito kasi daming pinabayan si Kuya Bal. Isa pong uh, pinabayan dito yung mga walang kakayanan sa buhay. Lakad-lakad lang tayo sa buhangin. Lupa dito buhangin. Grabe ang buhangin. Ano, buhangin. Lahat po buhangin.
Thank you. And thank you, Lord.